Mga port balita. Tignan nyo nga kung ganito rin yung asawa nyo. Ayan o, sarap ng buhay, nagpapalinis lang ng kuko. Nagmamangmangan pa, walang alam. Galing-galing talaga. Kinakabahan na ako pag nagpapalinis ng kuko yung mga port eh. Ewan ko kung ganito rin yung mga asawa nyo. Madalas kasi nai-scam ako eh. ML muna tayo. Hintayin natin siya matapos. Malalaman nyo kung bakit scam yan. Sigurado ko karamihan ng babae ganito eh. Malalakas kasi tama ng mga yan eh. Lagi silang tama eh. Hintayin natin matapos. Tapos niyan. Tingnan nyo. Ah, ayan na. Unang scam yan. Nako, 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 nako naman talaga. Hindi lang masama mangutos. <laughs> Joke lang. Love love naman natin yun. Kahit papano. Scam nga lang talaga. Magkano? Magkano? Sarap. Sarap. Sarap buhay.
Oh, baby, don't say a word. King's gonna bring you a cold iceberg.
Thank you. Oh! Pati pagkuha ng tsinelas ako. Huwag ka na magpapalinis sa susunod ah. Diba, scam? Una pa lang yan. Teka lang. Lumipat sa kabilang bahay. Ewan ko kung ano ginawa eh.
Wanna drink? The enemy is picking.
Tayo natin bumalik. ML muna tayo, maglibang tayo. Sa kabilang bahay lang. Babalik din kagad yun. Ano kaya ginawa ng bruha? Ayun, nasa CR. Magaling na scammer yan. Aba, tama, lakas talaga ang tama. Pag-uugasin pa ako. <laughs> Raulo talaga eh. Basta babae talaga, lakas ng mga scam eh. Palibasa hindi natitiis. Ayun. Kaya okay lang mga scam na mga scam.
So, naglinis.
Doon na, nagwalis ako dyan, di ba? Pagkatapos kumain. Nililinis kasi yan. Ngayon, mag-uusap tayo. Bagong linis ang kuko mo. No? Sino maghuhugas ng pinggan? <laughs> Sino maglalaba? Hayop!
<laughs>
Parang pangit yata magpalinis ng kuko, no?
Oh, ba, ano, tulad na sabi mo, bawal.
Hindi nakakakilos eh.
Tulad na sabi mo, bawal, masisira.
Di ba mga part, mga scam talaga yung mga babae ngayon.
Okay. Pati paghawak ng cellphone, kailangan nakapilintik yung daliri.
<clears throat> Grabe yung batas nila, no? Pag bagong linis ang kuko, bawal kumilos kasi baka masira. So dapat tayo ang maghugas ng pinggan, tayo rin ang maglalaba.
Nako, pagkatapos mo kumain, nakaupo ka lang.
Hanggang kailan kaya?
Nagutom ka na naman.
Hanggang masira yung cutix nila. Ang titindi. Di ba? Ganyan din ba mga asawa niyo? Karamihan siguro ganyan eh.
Oh, pati pagsandok.
Malalakas talaga tama ng mga yan eh.
Lolo. <laughs>
Palibasa, hirap na lang mag-talk.
Teka, tawagin mo ngayon naglilinis ng kuko. Parang gusto ko rin yata magpalinis.
Palibasa hindi sila matitinis. Kaya kung mga scam yun, grabe.
Bilisan mo.
Ganyan talaga sila.
Magpapalinis.
Wala eh. Nag-asawa tayo na may toyo eh. Wala nang bawian.